Good day, mga par, ito na yung isang lapad na i-challenge natin, mga par, dito sa Japan. So samahan niyo ako, mga par. Let's go! So nag-prepare na tayo, mga par, kasi alis tayo, magkakaimono tayo para makita natin or matry natin kung paano ba budgetin yung isang lapad dito sa Japan. So nilalakad lang namin, mga par, papunta sa OK na tindahan kasi yung OK kasi dito na supermarket sa Japan is everyday is low price. So yun ang pupuntahan namin, mga par, para mabudget talaga natin yung isang lapad. Susubukan lang natin, mga par, kung kaya ba talagang budgetin yung isang lapad na sa isang buwan. <laughs> Grabe. Parang nacha-challenge talaga ako dito sa challenge na to, mga par. So yung challenge na ito, mga par, is yung isang lapad talaga, no. So hindi naman natin sinasabi na kakayanin at ay kaya natin ito, pero kakayanin natin ito, mga par, kasi yung naiwan na lang sa pera ko dito is isang lapad na lang. So wala tayong magagawa kasi ito na lang yung naiwan sa pera natin. Pero yung nakita natin yung video na pinost ni Janela in Japan, mga par, na isang lapad na pagkasya daw niya. So yun ang susubukan natin, mga par, na itatry natin kung uubra ba yung isang lapad sa isang buwan dito sa Japan. So challenge din ito para sa akin, mga par. So habang naglalakad kami papunta sa OK, mga pares, may nakita kaming mga snow <laughs> nabubuo pa sa yung mga kasama ko, tuwang-tuwa sa snow na makita nila. Grabe, ang lamig kaya dito, mga par. So daming mga snow sa daan. So sobrang lamig. Kaya wala tayong magagawa kasi nandito tayo. Kahit yung mga sasakyan nga dito, may nakita pa nga kami dito na buo-buo pa yung mga snow. Ang kakapal ng snow, di pa natunaw. So mabilis lang matunaw yung snow dito, mga par. Kasi gawa ng nasa Tokyo tayo na part is yung ulan, yung umulan ng snow, may kasama kasi siyang tubig kaya natunaw siya agad. Yan, pero kita pa yung mga bakas, mga par. Yan o, kita nyo naman siguro yung mga sasakyan nila, may mga snow pa yan o. Yan kami, lakad lang. Pagdating namin sa OK, mga par, is yung bigas agad yung tinignan namin yung mga presyo, no. Kasi ito yung unahin talaga namin kasi ito yung pinakamahal sa lahat kasi yung isang 10 kilo hindi bababa talaga yan sa 3,000 yen. So buenas, mga par, may nakita kami dito na 2,900 lang.
So, everyday is low price. ありがとうございます。あ、すいません。ありがとうございます。
So inuna talaga natin agad yung saging, talong, gulay. Gulay talaga inuna natin mga par. So pagdating naman dito sa OK mga par, marami ka namang pagpipilian dito, mga karne, manok, baboy, kahit ano pa dyan. So ang tinira ko dito mga par, yung mga 3% biki, yan na, 10% biki, yan yan. Buenas yung kasama ko mga par kasi nakita siya ng dalawang ulo, 200 yen lang. So kaya binili ko pansit na lang ako mga par, dalawang soba na pansit. Tsaka itlog, di mawala yung itlog. Matik yan mga par, itlog. Pangparausan lang yung itlog yun. May maraming mga pagkain dito mga par, kaso tinitignan ko lang yan. Di ko na bibili yan kasi di naabot sa budget ko yan mga par. So yan, may mga isda, grabe, sobrang mahal isda mga par, 800 yan. Parang karne lang. Pero ito yung pinili ko mga par, itong soba noodles. Abot yan. Yun. May mga 30% ang isda, grabe, sobrang mahal mga par. Ito yung mga hipon, may mga biki-biki, sobrang mahal. Ito yung kasama ng pansit natin mga par, itong set na siya. So ito yung mga talong, mga presyo nila, grabe. Yung pinya, shout out Dole Philippines. Grabe, sarap ng pinya nyo. Yung saging, shout out Dole Philippines pa rin. Yung mangga, 500 yen. Grabe, piso na lang pero yung mahal. Isang piraso, pati yung, ang tawag dito, papaya nila mga paro, 300 yen. Hilaw pa yan. Grabe ang mahal. So wala tayong magagawa. So bayad na tayo mga par kasi nauna na yung kasama natin. Iniwanan na pala tayo. Si Jobin na tuwang. Grabe, daming nabili din ni Jobin. So bayad tayo mga par. So yun nakaganda dito sa Japan mga par, no? Kasi tayo mismo yung magbabayad. So basahin lang natin yan. Magsasalita naman yan siya. Sulog na natin isang lapad. Bye-bye isang lapad. Pag nasuklian yan sigurado, di na yan. <laughs> Di na yan maintindihan kung ano mangyayari dyan. Yan, yan, sukli. So mura lang yung pinamili natin dito sa OK mga par, no? Hindi pa kasama yung bigas dyan mga par. Yan siguro mga estimated ko abot yan siya 2 weeks siguro mga par. So ito yung pinabili natin mga par. 2,131 yan lang sa OK. So let's go. Babalik na natin yung kinuha natin na mga par, no? Kinuha natin na cart nila kasi babalik natin, kukunin natin ulit yung yakoya natin. Rental lang yan sa mga par, pero ibabalik din nila para makahiram ka kasi.
So masasaya na sila.
Matik mga par, uwi na agad. So yung kasama ko dito, yung nakita namin kanina na basura na parang mga kaldero. Tsaka ang tinira agad ni Jobin, no? Grabe talaga to si Jobin, no? Pag makita, nagiging basurero na dito sa Japan eh. So hindi ko pala lubos akalain mga par na dito pala sa, yung nakita pala namin kanina na ano, mga par, is tinandaan na pala talaga to ni Jobin. And then yung pumunta kami sa OK, may dala na siyang pambalot kaya nakabalot na. <laughs> Matik. Min mamili mga par, McDo agad eh. Order agad sa McDo. So mura lang naman yung nabayaran ko mga par, almost 700 yen lang. May burger na siya, may fries at saka may coke na rin siya. So sarap ng kain mga par.
Grabe sarap ng kain ko dito. Ang laki ng ano ko. <laughs> Hamal. <laughs> Kain-kain, nagutom sa paglalakad. Malayo kasi nilakaran namin eh, almost 15 minutes eh. Punta doon sa McDo, Hyakuyen agad.
Mag
So punta agad sa Hyakuyen mga par. Nabili ako ng tissue at saka lalagyan ko ng ulam. So almost 220 lang naman yung nabayaran ko sa Hyakuyen shop. May tax kasi siya na 10 pesos kaya naging 220. So dalawa yung pinamili ko. 110 plus 110, 220. So ito na kami, baba na kami mga par. Titingin kami dito ng bigas, kung magkano yung bigas. So inuna ko muna yung gatas. So dinalawa ko na gatas kasi almost 300 yen yung isa. Dalawa, fresh milk yan siya mga par. And then kape, bili din tayo mga kape mga par kasi kailangan niya natin dito. So 27 pieces na siya. And then yung lemon tea mga par, kailangan natin yan siya para healthy tayo ba. So yun, dako na tayo sa bigas mga par. So pagtingin namin ng 5 kilo mga par, grabe ang mahal. Almost 2,000 yen, 2.5, 2.3, so 2.6, may 2.8 pa. Na 5 kilos lang yan mga par. So ang nangyari mga par is hindi na kami bumili ng bigas dito mga par. Yan gagawin na lang namin, uwi muna, babalik muna kami sa bahay. Tapos namin magbayad. And then babalik kami dun sa OK kasi babalikan namin yung bigas na nakita namin kanina mga par na 2980 lang, 10 kilo na. Bahala na malayo yung lalakaran namin, 15 minutes. At least makamura kami mga par kasi ang laki na madidiscount namin mga par, nasa mga almost 800 yen. So lakad-lakad na kami nito mga par pauwi sa bahay. Let's go mga par.
Date guys, babalik kami doon sa OK. Gawa ng mas mura yung bigas doon, 29 lang ata yun. Wala lang, mga 3,000 yan lang. Dito kasi pag dito kami bumili doon sa pinuntahan namin kanina, ang bigas doon is aabot ng mga 5,000 yan, 10 kilo, or yung pinakamura nila doon is kulang-kulang 3,800, 3,000, 3,800 yan. So mahal yung bigas ito around Tokyo mga guys. Kaya balikan namin
Mga par, nakarating na kami dito sa OK. So tinignan namin mga par is 2760 lang. Walang tax, pero pag may tax siya mga par, is abot siya ng 2980. Kaya ito na yung bibili namin mga par. Bahala na malayo nilakaran namin, basta go lang ng go para sa discount. Malaki din, sayang din yung 800 yan mga par.
Oh,重たいな。あ、いや、このままいいですよ。あ、本当か。そうですか。
画面のお支払い金額を確認し、お金を入れてください。ありがとうございました。よろしければ画面の終わりボタンを押し、お釣りをお受け取りください。
Okay.
レシートをお受け取りください。ありがとうございました。
Full packs na yan siya, mga par. Kaya uwian na. So pauli na mi, mga guys. Naa na sa among bag ang 10 kilos nga bugas. Tipid tips. So nya iko na review nato tanan natong resibo niya kung kaigo ba ganing ichima nga giingon ni Janela in Japan, bantay lang sa kuha lagi.
Pauwi kami, mga par, is naabutan namin ng padaming train na nagbukas yung automatic nila para makatawid tayo. So, ganun kahigpit dito sa Japan, mga par.
So what's up, mga guys, nakauwi na tayo sa bahay. So ito na yung computation lahat ng pinamili natin, no. So based sa computation ko, mga guys, so ito yung isang lapad, 10,000. So nag-minus ako dyan ng 700. Yung kinain ko kanina sa McDo kasi nag-McDo kami. And then yung 220 yung pinamili natin sa Daiso. Nagbili tayo ng tissue at saka yung baunan natin na lagyan ng ulam. And then yung 1,2, saan to yung sa 1,2? Yung pinamili natin sa Maruitsu. Yung sa Maruitsu. So ito din yung 220. Ito, 220. And then ito yung sa grocery natin, no. So ano pa ba? Ito yung sa bigas, 2,980. So pakita natin sa inyo. Ayun. So ang sukli na lang ng pera natin, mga guys, is 2,724. So ito na lang yung naiwan sa ating pera. Bali 2,724. So kukunan pa natin yan ng pamasahe.
Ano, so yung 2,724 pala natin is hindi pa kasama yung mga rekados doon. May mga bibili pa tayong mga lamas, mga sibuyas, mga bawang. So hindi na nasali yan, mga guys, kasi may stock pa naman tayo. And yun na, antayin natin kung abot pa talaga ng isang buwan to kasi isang lapad lang yung budget natin.
Yung naiwan sa pera natin is 2,724. Kukunan pa natin to ng pamasahe. And then, ano pa ba? Siguro, huwag na natin sa kaysa sasakay tayo pag uwi, lalakad na lang. Kukunan pa to ng ulam kasi yung ulam na pinamili natin, hindi ko sure kung aabot yun ng 2 weeks. Kasi yung bigas lang yung pinamili natin hanggang isang buwan. So yung mga itlog-itlog naman, so the rest niyan, noodles, noodles, itlog-itlog na lang, mga guys. So abangan nyo yung part 2 nito, mga guys, kung ano talaga mangyayari dito sa isang lapad challenge natin, no, in 1 month. So yun lang. Shout out sa lahat. Pa-share na lang ng video natin, mga guys. I love you all.